I mean, importante ba na kilala niyo ang mga magulang? I mean, nadala mo na ba si Ivy sa dad, etc.?
Ah, yes, Tito Boy. Parang ano, every Christmas nung ano, dinadala ko po siya sa probinsya po namin. So, na-meet niya na yung family ko, even yung family ng mom ko po. Tsaka, nakapunta na rin siya sa bahay namin mismo.
Ikaw ay. Gaano kahalaga yung opinion ng pamilya?
Madami po kasi pinagdaanan yung sa amin, sa side ko po. Kasi before po yung mga naging past ko po is parang nakikita po ko lagi ni mama na sobra po akong nai-in love. So parang ayaw na po niya ako ulit bumalik sa ganun.
So in the beginning, ayaw nila kay Deanna.
Opo.
Ayaw nila kay Boss D. <laughs> No, ayaw talaga.
Opo.
Ah, alright. Paano? Ano lang?
Parang ano po, parang sa social media, ganyan, parang ayaw po ni mama nakakita ng mga pictures namin together. Or pag nagkakausap po sila ni mama, parang makikita ko po talaga na parang ayaw niya po. At first po, parang ano po, nakikita naman po niya na masaya po ko and pinaglalaban ko po talaga siya.
Paano na bago? Alam mo why I'm very emotional and I was looking at you. Kagabi lang, pinanood ko yung that Thai movie, RD, what's the Thai movie? How to Make Millions?
Before Grandma died.
Oo, before. Grabe. Hanggang alas 6 yata ako umiiyak. <laughs> Alam mo, pag pamilya na talaga kasi ang pinag-uusapan, kaya I totally, totally understand. And, okay, let's go to volleyball. Halimbawa, may nanonood ngayon, ang pangarap ay maging isang player. Ano yung isang bilin nyo lang? What piece of advice would you give? Ano ang kailangan gawin? Deanna?
Ako, Tito, coming from my experience, kahit gustong-gusto mo nang tumigil, huwag kang susuko talaga. Ang iisipin mo yung long term, yung future na what can this do to you sa susunod na mga panahon. Kasi what you reap, you sow, di ba? So, yun yung sa akin.
Right. Oo. Ivy, ikaw?
Ako po, lagi po pumapasok sa isip ko na you need to, parang kailangan mo po siyang tanggapin na mag-fail ka po na mag-fail para mag-improve.
Oo, kasi one of the best foundations talaga of success is failure. Kanina, nag-open ako ng show. I wanted to, yung gaganon sana ako. Pero hindi ko alam kung paano ang tama nun.
Siya po magaling po dyan.
Oo.
Siya po.
<laughs> Oo.
Sige, ako na.
Paano ang tama? Doon sa mga bata, young people who are now watching, what is the right way to do it?
Ganito, Tito Boy. Kasi yung minsan mali. Pero hindi naman siya, ano, minsan ginagawa din talaga.
Oo.
Ganon yung akala nila nung una.
Totoo.
Yeah.
Oo.
Pero what we do kasi is we cover the right or kung left-handed ka man, right na ganon.
Okay. Ah, okay.
So mas ma-ano mo siya, mako-control.
Control.
Okay.
So, dito niyo po siya itatama po.
Sige nga. Kayo nga dalawa, huwag na lang ako. Tayo muna, hala. Sige nga.
Sige, ikaw muna, Tito.
Oo.
Dito, Tito Boy, ha?
Dito, dito.
Oh, hindi dito, ha?
Okay. Oo, ang hirap nun.
Taas mo pa, taas mo pa.
Yan, tama po.
Taas pa, taas pa.
I-ano mo, Tito?
Okay.
Sama mo yung legs mo, ha?
Okay.
Sige pa. Ayan!
Ayan!
Oh.
Ayan! <laughs>
<laughs> Fast talk na lang ho ako. <laughs> Salamat, Ivy. Let's do fast talk. We have 2 minutes to do this and our time begins now. Deanna, volleyball, basketball.
Volleyball.
Setter, libero.
Setter.
Serve, receive.
Serve.
Maangas, maharot.
Maangas.
Halik, yakap.
Halik.
Kung ice cream si Ivy, anong flavor?
Chocolate.
Sweet Ivy o poison Ivy?
Poison ivy.
<laughs> Ivy, panalo sa game o panalo sa love life?
Panalo sa game.
Bakit? <laughs>
Kasi po, support naman po siya sa akin lagi.
Okay. Gold medal o gold bar?
Gold medal.
Spiker, blocker?
Spiker.
Blinak mo sa social media, mga ilan na?
Madami na po.
<laughs> Kung superhero si Deanna, anong power meron siya?
Yung powers po ni Batman.
Wow, pareho sa inyo, for the both of you. Sino ang boss?
<laughs> Ako.
<laughs> Sino ang mas magaling sa volleyball?
Siya po.
Sino ang mas magaling humalik? <laughs> Sino ang mas maraming ex?
Siya.
<laughs> Sino ang mas maraming sapatos?
Ako po.
Sino ang mas matampuhin?
Ako po.
Sino ang mas iyakin?
Siya.
Ako po.
Sino ang mas pasaway?
Ako po.
Sino ang mas clingy?
Siya po.
Ako po.
Sino ang mas selosa?
Siya.
Ako po.
<laughs> Sino ang mas isip bata?
Siya.
Sino ang mas in love?
Both.
One word, describe each other.
Ako po everything.
Ah. Everything din. <laughs>
<laughs>
Gaya-gaya ka.
Is that lights on or lights off?
Lights on.
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Happiness.
Best time for happiness.
Anytime.
Fitness.
<laughs> Say this to each other. Winner ka dahil?
Winner ka da.
Winner ka dahil ikaw nanalo sa puso ko.
<laughs> Ivy ka.
Wala na po, uwi na po tayo. <laughs>
<laughs> Halika.
Winner ka dahil mahal kita.
Ay.